Guys, andito na, na-display ko na yung mga bago kong pinamiling batch ng laruan ngayon. So, hindi naman siya ganun karami guys kasi nga yung plano ko, pupunta ako ng Divisoria. Bibili ako doon, uh, ako lang mag-isa magbibili para hindi ganun ka-bulky yung mga bibilhin ko. Para mabilis maubos, lagi akong makakabalik sa D V para, alam niyo, mapalitan ng mapalitan ng mga bago, baka pag may mga bago sa Divisoria o malaman ko kaagad at makabili agad ako. Kagaya ng mga pinakita kong hinol ko, ilan na yung mga nakuha kong bago doon kasi hindi nga ako pwedeng magdampot ng magdampot ng maramihan. So ngayon guys, i-share ko sa inyo guys kung paano ko siya di-display dito. Actually, hindi ko siya nailagay lahat kasi wala na akong space and wala na akong hook. Sobrang kulang-kulang ako ng gamit guys. Kaya hindi ko na-display lahat. May mga ilang pads pa na hindi ko nailagay. Siguro pag nag-share ako ng mga prices, doon ko na lang ipapakita na yung kung nailagay ko na lahat. So, doon ako mag-share ng mga prices. So, ngayon, papakita ko lang guys kung paano ko siya dinisplay. So, ayun. Mga pads-pads kasi hindi ko na nilagay lahat sa sabitan. Kasi, kung ilalagay ko lahat sa sabitan, wala din akong time. At kulang ako ng hook. So, maaksaya siya sa hook. Kaya ito na lang ginawa ko. So, expect nyo yung mga nakita nyo dun sa ibang, sa hinol ko, yung ibang items doon is wala dito. Kasi nga, andito muna siya, tinabi ko muna. So, eto guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya display.
Let's go!
<laughs> Let's go pa siya. Okay, come here, baby. Tingnan natin dito, guys. Pawis na pawis ang ano, so, ayan. So, titingnan natin siya dito, guys. So, ayan guys. Kung may mapapansin nyo, parang ganun pa din. <laughs> Parang walang nabago, ano. So, so dito guys, sa side na to guys, wala akong binago. Inayos ko lang siya, rin, uh, kinompress ko lang siya para, ayan, para magkaroon ng space dun sa may gitna nang maisiksik ko yung isa sa mga pads ko na bago. Para maisiksik ko lang yung bago kong pads dun. So, yun. So, makita nyo guys dito sa line na to, wala ang nabago. Uh, ganun pa din kung ano yung pinakita ko nun sa inyo yung the last time na, uh, yung last na, ano ko, na video tungkol dito sa pag-display, di ba sa nag-rearrange ako. So, ganun pa din. Ito lang na bago guys. Ito yung isa sa mga bago ko. Siniksik ko dito itong Pokemon Ball. Yan, ganun. Ayan. So, yun guys, ang mga bago doon. So, dito naman guys sa gitna. So, dito, dito sa side naman na to guys. Ah, uh, ano to? Yung itong mga to, ito, tsaka ito ata yun. Ito sa baba to, itinaas ko. So, nilagay ko siya dito sa part na to. Kasi yan yung parang may space para sa, sa mga product na to. Tapos dito guys sa baba, ito na, ito na, may binago ako dito. <laughs> May di kaya ko na, na rack.
Ayan. So, dito sa baba, itong mga earrings ko guys na magnet, inilipat ko siya dyan kasi may space pa dyan para, dahil yung pinagkuhanan ko niyang ano na yan, mga items na yan ay may iba akong nilagay. So, dito guys, ayan, yung aking mga bago. Ayan, naglagay ako dito guys ng mini rack. Kinuha ko yung rack ng aking little Sophia. Ayan. Sa kanya yan. Kinuha ko yung mga laruan niya, nilagay ko sa isang box. Ayan, kasi uh, balak kong mag-purchase guys ng ano, ng stand para dito sa mga iba ko pang accessories. Wala na talagang space, wala na talagang mapaglagyan. Kaya ayan. So, hiniram ko muna itong kanyang rack. Ito, dito ko na lang nilagay yung mga bago kong fake nails. Ayan. Yung iba hindi ko siya guys na i-display lahat. Andun lang kasi nga, dapat, kasi nga limited lang ang aking displayhan, yung space. Kaya yan, nilagay ko na lang muna yan dyan. Ito, halos na-display ko lahat. Kakaunti lang natira doon na, na extra. Ito, apat lang na-display ko. Yung iba doon, tinabi ko na muna. Tapos ito guys, ayan. Naglagay lang ako dito ng tatlong piraso lang ng wallet. Actually, apat to. Nabili na yung isa. May bumili ng isa. Ayan. So, yung color, color violet yung, yung binili niya. Ayun. So, yung iba dyan, hindi naka-plastic. Kasi ito, nalagyan ko ng plastic, guys. Buti na lang may free yung clamps ng plastic. So, dito ko nilagay para hindi siya madumihan pag i-display. Tapos, <laughs> dito ko nilagay itong mga bago kong ano to, magnetic earrings. Ayan. Ay! Oh. Ayan. Tapos guys, itong aking mga lip tints, inilipat ko dito. Ayan, may lalagyan siya. Tapos, ito, hindi ko pa alam paano ko i-display ito eh. Gusto ko nga sana may, may container to. Baka ililipat ko to sa isang container. Pero ginanyan ko muna siya. Kasi wala pa nga akong masyadong ano. Gusto ko ma-display muna lahat. Tapos ito guys, ang aking mga bagong clamps. Ayan. Tapos dito naman sa next layer, ito na, nilipat ko din tong mga natira ko pang mga rings. Yung mga dati ko pang rings. Tapos ito, another clamps. Ito ko din nalagay. Isa pang bago ko din mga hair clamps. Tapos guys, <laughs> hindi ko na alam kung saan ko ilalagay ito. Kaya dyan na lang muna. Eh, nabilhan na yan guys. Dalawa na nabawas dyan. Napaka-cute talaga niya. Yung siopaw na yan. Na squishy. So, ganyan guys yung eksena sa rack na yan. May, mali, may, may little pa dito. May sugat ka na naman, be, oh. Ayan. And then, dito tayo guys sa ano na to. Sa malaking layered rack ko. So, dito, ayan, yung sticker pa din guys yung nandyan. Pero, ayan ang aking mga Skibidi toilet. Buti nagkaroon sila ng space. Kasi kahit papaano guys, madami nang nabawas sa aking mga stickers. So, ang aking mga Skibidi toilet na keychain, dito ko nilagay.
Ayan, mm, ang cute. Ayan. Super cutie. Perfect na perfect siya dyan. Sa, ano na yan, sa pwesto na yan. Tapos, ang aking mga slime. Ayan, guys. Ayan. Yung capsule, guys, nabentahan na ako. Ayan siya, guys. Oh, aking mga slime. Ito, guys, malaki yung isa compare dito sa isa. Pero, pares lang sila ng price. one hundred sixty per box, twenty-four pieces. Yung aking bouncing clay, isa na lang. Hindi ako nakaangkat ng bouncing clay kasi hindi ako nakapunta dun sa sampu-sampu, guys. Kasi wala pang bago. Eh, dun ako bumibili ng bouncing clay kasi mura. fifty-five lang. Dun sa Divisoria Mall, sa basement, sixty-five na. Kaya, saka na lang. And then, ito, bracelet pa din yung nakapwesto dyan. Tapos, ayan, nakaganyan. Ito, guys, ang aking sand. Clay sand na bago. Bagong item. So, dyan ko na lang siya. Ipinatong ko na lang siya dyan. So, pag nabenta na tong ano, guys, may iba na akong ilalagay dyan. Ayan. Tapos, ganun pa din dito, mga candies. Wala naman na bago. Hindi ako bumili pala ng candies, guys. Kasi okay lang naman na mapaubos yan. Ayan. Tapos dito sa gilid, ang little Pia, pawis na pawis na. Punasan mo muna yung face mo dun sa loob, tapos balik ka dito. Tapos ito, ito pa din. Ayan lang yung mga bracelet pa din dyan. Tapos, ito guys, oh, ang buds na to. Ayan, nalito ako nito guys kasi dun sa vlog ko, ang sabi ng lalaki, twenty pieces daw to, one hundred fifty. Pero sampu lang talaga yung laman, nakailang beses akong nag-check, binilang ko. Kaya hindi ko tuloy mabenta ng fifteen, twenty pesos ko siguro, twenty pesos ko siya binibenta guys. Um, may bumili na kanina. Ayan. Yung isang mommy, bumili siya. Binili niya yung baby niya. Ang cute kaya nito. So, yan. Dito ko lang siya nilagay. Nakaganyan lang siya. Ayan siya. Tapos, pwede naman siyang maisabit. And yung tattoo sticker, dyan ko na lang siya pinwesto. Yung galing dati dito. Nilipat ko siya dyan. Ayan. So, yan yung eksena niya dyan sa area na yan. Ayan siya. So, guys, dito naman sa area na to, guys, dito sa pinakagilid ng aking layered rack. Yan, malapit ito sa gate. <laughs> Lagi akong naglalagay nito, kaya ako nakukupitan. Eh. Pero wala na yung batang taga-kupit. Siya lang naman nag-iisang kumukuha dito. So, ayan. Ito guys, yung mga fake nails ko pala dati. Ginanito ko siya. Hindi ako nag-alangan kasi kahit wala akong mga hook, ayun o, oh, pwede ko siya ipagsasabit dyan, isa-isa. Kaya ginanyan ko siya guys, ayun o. Diba? Mas maganda, mas kita siya. Yung mga color shades niya, mga shades ng kukots, yung mga designs, mas kita. Tapos, Ayan. Side dito, ayan. Ito yung aking, wala na akong mapag-anuhan. <laughs> Mga hair clips. Hindi nakikita, nilagay ko na lang siya dito. Tapos, ayan yung, tag dito. Yung keychain ko na dati pa eh. Yung partner ko bumili niyan eh. Hanggang ngayon meron pa siya. So, ito na guys yung mga bago kong ano. Nilagyan ko na guys ng ano oh. Ng price. Yung iba wala pa. Malalagyan ko yun pagka nag, nag-share na ako ng mga prices. So, ito guys. So, ayan. Ayan yung iba kong mga bagong clips. Wala na kasing space dun guys. And tingnan nyo, wala akong nabago dyan. Kinompress ko lang siya dito para hindi siya sagad na sagad doon. So, ayan siya. Ganun pa din siya guys. Mas inayos ko lang siya. So, wala akong dinagdag doon na anything. So, ayan. So, dito lang ako nagkaroon ng, ay, dito lang may nabago. Ah, ito nga. Nilagay ko yan. Tapos, ayan, yung iba ko pang mga ano na doon, binaba ko na lang siya dyan. Yung iba. Yung star, itong Skibidi toilet pa na natira. Ayan. Yung iba pang fake nails na nakaganito lang. Ayan, may mga price na din yun. Dinikitan ko na para hindi ako makalimot. Tapos, yung makeup, ilalagay ko na mas nilapit ko siya dito para napapansin. Kasi dito hindi siya pansin. Dito siya sa may ano, dulo. Hindi siya napapansin. Mas, kaya ito para mas makita siya. Ayan. Tapos wala, ganun pa din yung mga dati ko guys. Sinalo-halo ko na lang siya. Ayan. Yan yung iba pa doon. Yung mga ba, mga, mga dati ko pa guys. So, na, dito ko siya inano sa pinaka malapit sa gate para mas una siya makikita. Mas una siya mapapansin. So, ayun guys. Sa area na yan. Hinalo ko lang magkahalo-halo lang. May bago, may dati pa. Para hindi lagi yung bago yung makikita nila. Ayan. Tapos, ayan siya guys. Ito na guys yung last na area. Yung dito sa may, ano ko, dito sa aming screen. Ayan, yung aming tulugan ng <laughs> Persia ng aming pusa. Diyan lang, inaabot niya yung mga ano ko dyan. Mga paninda. Kaya kinuha ko na yung balloons. Hindi ko na muna display. So, yung nandito is, ayun siya guys. Tingnan nyo, karamihan mga pads. Diba ng mga nakaraan, hindi na ako naglalagay ng mga pads talaga. Nilalagay ko sa sabitan. Kaya lang wala akong mga hook. Kaya, ang ending, ganyan. Kaya yung iba, hindi ko na i-display. Pero okay lang kasi. May gagawa ko yan ng paraan. Kahapon lang talaga pagod ako. Tapos, syempre, diretso display. Hindi ko muna na ano, naayos siya talaga ng ano, maging space saver siya. So, yun lang siya guys. Mga bago yan dyan. Yung iba, luma dito. Ayan, sa unahan. Yan lang yung mga naka ganyan. Ayan. Tapos, ganito siya guys sa harapan. Ayan. Kinuhanan ko siya ng video dun sa harapan para makita niyo kung paano siya sa harapan. So, ganito siya guys dun sa front.
So, ayun. Ganun yung eksena niya dun sa, sa front, guys. Attractive siya tingnan kasi ang dami na naman yung tingnan dun sa harapan. So, mapapansin na naman itong ating tindahan. Guys, ito na. Puno na naman ng ating tindahan. Ayan. So, guys, abangan nyo yung aking pag-share ng mga prices kung magkano ko siya ibebenta bawat isa. So, para magkaroon kayo ng idea. Thank you so much!
Bye-bye everyone guys.